Again, nakakagulat sa Lakers, binitawan ang draft steal rookie na si Dalton Knecht, defender Cam Reddish at dalawang picks para kay Mark Williams, isang center. Analyze natin kung anong kaya niyang ibigay at fit nga ba siya sa Lakers. Pero bago yan, like muna tong video para swertehin. From the get-go, athletic seven-footer. Ito kaagad replacement sa depensa na iniwan ni Anthony Davis. Of course, nasa ibang level si A D at di mapapantayan. Pero the thing about Williams is, bata pa siya, twenty-three years old young, at maraming taon na pwedeng i-develop maging katulad ni Davis. Sa third year ni Davis sa N B A, twenty-four point four points, ten point two rebounds, one and a half blocks ang average niya. Sa third year ni Mark Williams, fifteen point six points, nine point six rebounds ang average. Malayo pa sa superstar status ni Davis, di ba? Pero kapag magbe-build ka kasi around Luka Doncic, di mo kailangan ng superstar. Kailangan mo lang ng perfect role players, and Mark Williams can be a role player na may all-star potential ilang years, uh, from now. In terms of playstyle mga idol, ito ang paborito ni LeBron at Luka bilang mga playmaker. Imagine kung gaano kadelikado ang pick and roll plays ng Lakers. Of course, alam naman natin na di mo pwedeng iwan si LeBron to defend the alley-oop dahil sa explosiveness nito kahit forty anyos na. At sa shooting ni Luka at Austin Reaves na pwede nitong i-kick out kapag na-cancel ang lob or ang drive option. Pero ang gagawa ng deadly tandem talaga dito ay si Luka at Mark Williams. If you deny the lob pass, Luka is the best scorer in the N B A. B D O mga idol, we find ways yan ang gagawin ni Luka. Luka is also one of the best playmakers sa N B A ngayon, at kung i-deny mo ang scoring opportunity, with and with Williams' athleticism, easy alley-oop two points yan. Ang problema lang talaga, walang outside shooting itong si Williams kaya madaling bantayan. Ang pagiging offensive threat niya ay aasa sa playmaking ni LeBron at Luka, and trust me mga idol, though limited, when you have these two all-time great playmakers, game over na. Ang di ko lang talaga mapagtanto is bakit si Knecht ang binitawan. He is the best shooter sa Lakers roster, tapos na-trade pa. Eh kung ititrade lang pala si Dalton Knecht para sa isang big man na matagal nang hinihingi ni Anthony Davis, eh di sana di na pala binitawan si Davis. Hays, pero let's understand na para sa future ang desisyon ng Lakers front office. Luka is twenty-five, Williams is twenty-three. For eight to ten years, they will run the Lake Show. Kaya yung mga idol, okay ba ang trade na ito ng L A kay Williams at okay ba kayo sa mga binitawan nila? I-komento nyo nga sa ibaba mga idol, join the conversation.